Makakasama muli natin si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa N C R, upang tumugon sa ating kwentong medikal. Katabi mo yung isang ginang dyan mula sa Quezon City. Dalawampu't limang taon nang iniinda ang tumor na tumubo sa kanyang mukha. Kumusta ang pakiramdam mo ngayon, Nanay Imelda?
Okay lang po, hindi naman po maano sa mukha ko. Basta ang gusto ko lang po maoperahan to.
Paano ba umabot ng twenty-five years yan na bukol sa mukha mo?
Nung una po maliit lang to, ay napabayaan ko po, kaya lumaki ng lumaki.
Anong epekto nito sa'yo? Sumasakit ba yan? Kumikirot ba yan? O mabigat ba yan?
Hindi naman po, parang natural lang po.
Sumag- Ano po bang hanap buhay nyo?
Dati po ako labandera, pero huminto po ako kasi yung sa mukha ko po.
So nakakaapekto din sa iyo, nanay.
Nanay, matanong ko lang po, kayo po ba ay may asawa at anak?
Opo.
Ilan po yung anak niyo, Nay?
Anim, namatay po dalawa.
Si tatay po, ano po yung trabaho?
Dati pong nangangalahig sa basurahan po. Ngayon pinahinto kasi nagkasakit po siya ng ano po, ng T B.
Parehas po kayo may iniindang sakit. Paano po, nanay, yung gamutan po ninyo?
Ay, yung sa asawa ko po, ayos na po, magaling na po siya. Yung sa akin na lang po, ang gusto ko kasi uh, ano yung itong mukha ko, maopera.
Ah. Iyan po ba, nanay, ay napatingnan niyo na po sa doktor?
Opo, galing na po kami sa East Avenue.
Ano daw po yung sabi ng doktor?
Hindi daw po ito gagalawin hanggang wala po daw po kami kumpletong bayad.
Ito po ba ay kailangan i-undergo ng operasyon?
Opo.
Nasa magkano daw po, nanay, yung aabutin ng gagastusin po para sa operasyon?
Ano po, seventeen thousand daw po.
Oh.
seventeen thousand.
Eto, nanay, ang sabi sa'yo ng doktor, hindi ooperahan, hindi gagalawin ang bukol mo hanggang hindi kumpleto ang bayad. Makakausap muli natin si Caro Di Vizcaya na iyong katabi ngayon. Caro Di, napakinggan nyo, ano ngayon ang gagawin ng Ako Bicol? Makukumpleto ho ba yung pambayad ni nanay para maalis na yung bukol sa kanyang mukha?
Ah, ito nga po, at eh, nakita na po ng ating, ng ating congressman ang kanyang kalagayan, awang-awang ang ating congressman. Ang utos sa akin ng congressman natin, Congressman Zaldy Co, kailangan maoperahan kagad yan sa madaling panahon. Bigyan kagad yan ng fifty thousand.
Oo!
Ayun!
Okay, para maoperahan kagad sa East Avenue, ora mismo.
Oh, fifty thousand pa doon.
Oy.
Sobra pa doon sa seventeen thousand.
Ay, pero yun nga, ibig sabihin niya, partner, tatanggalin talaga yan ng doktor at papakinisin pa yan ng doktor.
Oo. Oo. Nanay, sabihin niyo po sa doktor, eto na yung pera, eto na yung pambayad, sobra pa yan. Tanggalin niyo na yung dapat tanggalin.
Opo.
Oh, yun.
Okay. So, Karudi, kailan po madadala ni nanay yung guarantee letter para ma-deliver niya na doon sa mag-oopera sa kanya?
Sa madaling salita po, hindi po siya lalabas dito sa ating tanggapan ngayon. Ay, hindi niya bitbit yung fifty K na pambayad sa East Avenue.
Ayun!
Ora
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 mismo,
mismo.
mismo.
bibit-bitin na kagad niya.
Nanay Imelda, napakinggan nyo. Eh, hindi kayo nagdalawang salita. Automatic, ora mismo, madadala nyo po ang tulong ng Ako Bicol.
Opo nga po. Mag- mag- magpapasalamat po ako sa kanya. Tinulungan niya po ako.
Sa tingin mo, nanay, itong dalawampung taon mo ng bukol, eh, maaalis na ngayon at tuluyan na uh, maglalaho.
Sana po.
Huwag po kayong mag-alala kasi patuloy kayong aalalayan na ng team ni Ka Rudy at ng Ako Bicol para sa proseso na kakailangan ninyo.
Opo. Opo.
At panalangin po namin na bumuti na po ang kalagayan at uh, mawala na yung bukol mo sa pagdaraanan mong operasyon.
Operasyon.